Hi mga katiktik, for today's video ay tuturuan ko ngayon kayo kung papaano nga ba mag-save ng mga video ng mga paborito nating kapwa content creator or kahit hindi natin mga paboritong kapwa natin content creator upang makatulong sa pagtaas ng ating mga interaction. Okay, so ipapaliwanag ko sa inyo mga katiktik na kung dati hindi natin pinapansin itong pag-save ng mga video, nakasama po pala yan sa ating engagement or sa ating interaction. Okay, so kung ang akala natin sa pamamagitan lang ng pag-react, pag-share, pag-comment, o pag-reply po sa ating mga followers o sa mga kapwa natin content creator, dyan tayo makakakuha ng interaction, pati pala ang pagsisave ng mga videos natin or ng mga kapwa natin content creator ay pwedeng madagdagan din ang ating interaction. Yes mga katiktik, pero syempre dapat bago nyo i-save yung mga video na yan mga katiktik, syempre dapat panoorin po muna natin yung mga video na yan. Okay, so tsaka natin isi-save. Yes mga katiktik, para tulong na rin po natin sa iba nating mga kapwa content creator para madagdagan nga po ang ating interaction or yung ating mga engagement. Okay, so tuturuan ko ngayon kayo kung papaano nga ba mag-save ng mga videos. Okay, so napakadali lang po niyan mga katiktik. Pumunta lang po tayo sa wall ng ating mga kapwa content creator at hanapin po natin yung kanilang mga videos or yung kanilang mga reels. Kung makikita nyo po, meron pong tatlong bilog dyan sa taas. Kung magsisave po kayo ng reels, ang nakalagay po dyan, save reels. Okay? So kapag sa video naman po kayo or sa long form video po kayo magsisave mga katiktik, ang nakalagay po dyan ay save videos. Yes mga katiktik, ganyan lang po kadali para mag-save ng mga videos. Okay? So kung pwede rin naman mga katiktik ay yung mga i-save nyo ay yung mga mahalaga or yung mga gusto nyong i-save na mga videos ng mga paborito nyong content creator. But for me, tulungan tayo. Kapag dumaan po ang video mo sa wall ko, huwag kang mag-alala, papanoorin ko yan at isi-save ko kaagad yan. Okay? So maraming maraming salamat po mga katiktik, and hopefully sana nagkaroon tayo ng dagdag kaalaman patungkol po dito sa pagsisave po ng mga video ng mga kapwa natin content creator. So ano pang hinihintay mo? I-save mo na ang video na to and don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!